Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog. At eto na nga po ang ating pag-uusapan. Ibabahagi ko po sa inyo. Department of Agriculture. Tinagurian pong pinaka-corrupt na ahensya ng pamahalaan ayon po sa dating, ang ingay, sorry po. Ayon po sa dating ombudsman. Kung hindi ako nagkakamali, ombudsman po ito nung panahon ni, o ang nag-appoint po rito ay si Noynoy Aquino. <clears throat> Dito po kay Martires, Ombudsman Martires. So wag na natin patagalin. Isi-share ko po sa inyo itong balita.
Department of Agriculture, pinakakorap na ahensya ng pamahalaan ayon sa isang ombudsman.
Uy!
Narito ang news scoop ni Gia Rafael.
Ibinunyag ni Ombudsman Samuel Martires na talamak pa rin ang korupsyon sa pamahalaan.
Yun!
Ayon kay Ombudsman Martires, libo-libong kaso ng korupsyon na kinakasangkutan ng mga opisyal ang kasalukuyang iniimbestigahan ng korte.
Mm.
Mahigit isang libo anya ang kasalukuyang sumasailalim sa case evaluation habang mahigit anim na libo ang iniimbestigahan kung saan mahigit tatlong libo rito ang nakabinbin pa sa Sandiganbayan at Regional Trial Courts.
Hoy! Tak!
Kaugnay nito, ibinulgar din ni Ombudsman Martires na ang Department of Agriculture at ang National Food Authority ang pinakakorap na government agency.
Uy!
Binigyang
Putulin po muna natin. Natandaan natin, di ba, naupo pa rito si Bongbong Marcos bilang sekretary. At nung sa SONA niya, sinabi niya, ang dahilan ng pagtaas ng mga bilihin o presyo ng bilihin ay ang hoarding, smuggling, o anong nangyari. After ng SONA niya, tukoy na niya eh. Yun daw ang dahilan eh. Yun ang sabi niya sa SONA eh. O ano nangyari? May nahuli bang hoarder? Smuggler? Na <clears throat> naipakulong? Meron bang pagbaba sa presyo ng mga bilihin? Wala eh. Ibig sabihin, yung pamumuno niya sa Department of Agriculture, wala rin. Wala rin pong nangyari. Tuloy na natin.
din ng Ombudsman na noong iniimbestigahan nila ang importasyon ng agricultural products dahil anya, sapat naman ang supply ng mga ito.
Hmm.
Natuklasan nilang mismong mga kawani ng D A ang sangkot sa importasyon.
Yeah.
Giit pa ng opisyal, pangunahing kinasasangkutan ng mga kawani ng pamahalaan ang paglabag sa procurement law at panunuhol. At iyan ang News Scoop.
Hmm.
Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Thanks for watching. Ito po ang
Alright. <clears throat> Alam nyo, dito po sa Department of Agriculture, ang dami po talagang, kumbaga, pagkakaperahan. <laughs> Kung ikaw ay talagang Gumagawa ka ng kabulastugan at nandiyan ka sa loob ng departamento na yan. Ang dami pong pagkakakwartahan dyan. Unang-una na, isa sa pinakapangunahing bilihin ay pagkain. Halos lahat po ng pagkain dumadaan po sa Department of Agriculture. Ang dami na pong ini-import ng ating bansa uh, tungkol po sa pagkain. So dun pa lang, sa importing pa lang, ang dami ng pwedeng pagkaperahan doon. Meron na po tayong, kumbaga, may mga papaboran sila na importers, no? Kapalit nun, may under the table, may kumbaga lagay ba? <clears throat> Isa po yan sa mga pinagkakakwartahan dyan sa Department of Agriculture. Kaya dito po sa sinabi po ni Ombudsman Martires, talagang pwede po or malapit sa katotohanan yung kanyang sinasabi. Ito po talagang Department of Agriculture, ang dami pong kurakot dyan. Katunayan nga doon sa balita, no? Libo-libo ang mga iniimbestigahan, kinasuhan at nakabinbin pa yung iba. <clears throat> Yan lang patunay na marami talagang magnanakaw dyan sa Department of Agriculture. Alam nyo kasi kapag uh, pagdating po sa korupsyon, kapag yung nata, nasa taas, sakali lang ha, kung sakali lang, kung sakali na yung nasa taas ay corrupt, ang ia-appoint po niyan, mga bataan niya, mga tauhan sa mga departamento, corrupt din. Ngayon, ito pong secretary dyan, si Tiu Laurel sa Department of Agriculture, hindi lang walang ginagawa, hindi lang hindi effective, kundi ang dami niya pang pangako. Yung pangakong hindi mo natupad, panloloko na po yun eh. Panloloko na po yun. twenty twenty-four, ang dami niyang sinabi na bababa, bababa, bababa ang presyo ng bigas. twenty twenty-five na, ito latest, may pangako na naman yung Usec uh, Claire Castro. March thirty-one, abangan nyo po yan. Yan po ang pangako ni Castro. March thirty-one daw bababa ang presyo ng bigas. So, kung sakali man bumaba, edi, edi wow, palakpakan tayo. Pero hanggang kailan yung pagbaba niyan? After election? Pag nanalo na sila? <laughs> At pag nanalo na sila, tapos na yung election, panalo na, umpisa na naman po ng penitensya. <laughs> Umpisa na naman ang paghihirap natin sa pagtaas ng mga presyo. Mananatili ba yung presyo na yan eh, mababa? Or tuwing halalan lang? Yun po, yun po ang aabangan natin. At baka pag sila nanalo na, eh magtaasan na naman po. <clears throat> Kumbaga, gagawin nila to Yung pagbaba ng mga presyo, uh, bumaba daw ang inflation, kaya lang tumaas naman yung dami ng walang trabaho. Nasa two point one million katao na po ang mga walang trabaho. Mga adult po siguro yan, eighteen and above. <clears throat> Okay, bumaba, bumagal daw yung pagtaas ng inflation at yung ibang gulay bumaba daw. <clears throat> Ganyan po talaga eh. Seasonal po yan eh. Pero pagdating ng tag-ulan, ang dami pong masasalantang mga pananim. Doble, doble, triple, quadruple pa ang pagtaas po ng mga presyo na yan. Yan po dapat ang pinaghahandaan ng gobyerno. <clears throat> Ewan ko lang kung bakit kulang pa tayo sa modern technology. Yung iba, nagtatanim sila sa ng kamatis, no? Ibang bansa, nagtatanim sila ng kamatis. Meron silang parang building. <laughs> Building na po. Yung sunlight, artificial, ilaw na ginagamit, no? Para, para maging sunlight. <clears throat> Wala po tayong ganun, mga artificial na panan, uh, pagpata, pagtatanim, mga modernized na, na pagtatanim. Wala pa po tayong ganun eh. Sana magkaroon tayo ng ganun, especially sa palay. Kahit tag-ulan, kahit bagyo, safe yung tanim, no? Kaya lang malaki talaga ang gastos nun. Pero kung gugustuhin, kayang-kaya eh. Kaya lang, paano tayo aasenso ang Department of Agriculture natin? Eh, tinagu- tinaguri ang pinaka-corrupt na ahensya ng pamahalaan at tinapyasan pa ng budget. Yun po ang malungkot nun. <clears throat> Kaya speaking po uh, sa pagtampya, sa pagtapyas ng budget, yung governor po ng La Union, si Governor Veronica, ay naglabas po siya ng statement, video po ito, no? Kung saan sinasabi niya, yung budget nila sa La Union ay napakalaki ng ibinawas ng gobyerno. Ewan ko kung hindi lang siya kaalyado o kaaway niya ang administrasyon. Ganyan po kasi ginagawa pag hindi mo kaalyado. Pero hindi ko alam, no? Hindi ko kasi kilala si Governor Veronica. Isa o kabilang sa mga ibinawas, no, uh, maaapektuhan is yung medical and burial assistance. Ito po raw kasi yung maraming humihingi na kababayan niya sa La Union. Kung inaakala ng gobyerno na Mahihirapan o parang tatamaan dito is si governor dahil siguro kalaban nila, eh nagkakamali. Mas mahihirapan, mas tatamaan po ang mga tao diyan po sa La Union. So itong medical and burial, napaka-basic po nito. Ito talaga yung nilalapit ng mga kababayan natin, yung kanilang medical and burial assistance. Yan talaga yung pangunahin. <clears throat> Marami talagang lumalapit sa gobyerno pagdating dyan. So sila ang tatamaan talaga nito, hindi yung kalaban nilang governor. Ano? <clears throat> Yan po ang gobyerno natin ngayon. Pangalawa, peace and order. Yung budget nila sa peace and order talagang binawasan ng malaki. Parang mapapatanong ka ngayon, ayaw kaya nila ng peaceful na, na lugar? Ha? Ayaw ba nila? Mukhang ayaw nila. Eh, itong peace and order, kabilang dito sa mga tinatrabaho nito is paglaban sa illegal drugs. Kung binawasan ka ng ninety percent, take note ha, ninety percent. <laughs> Ilan, ilan na lang yun? Kung proposed budget mo ganito, ilan na lang? <clears throat> Ayaw ba nila ng peaceful na lugar? At uh, control, kontrolado yung mga bentahan doon ng droga? Kasi kung wala kang budget, ang hirap po gumalaw. Eh, hindi naman po sila si si Batang Quiapo, no? <laughs> Hindi naman sila si F P J para magawa nila at uh, yung mga tulisan na yan, eh, masawata. Uh, and other mga illegal activities. Yan po yung mga ilan sa tinatrabaho ng peace and order sa La Union. Eh wala na pong budget halos. Talagang tinira nila yung budget. So kahit ano yung pag-usapan nila, kahit anong meeting, yung budget meeting, budget hearing na ginawa doon, sabi ng gobernadora, wala naman sinabi na noong nag-meeting sila, nag-hearing sila, nababawasan. Wala naman. Maayos yung usapan. Biglang dumating na lang sa kanila yung balita, ayan, bawas-bawas na. At ang lalaki ng tipak ng binawas sa budget nila. Pangatlo, tourism. Kaya itong secretary ng tourism dito sa Pilipinas, dito sa gobyerno, ewan ko bakit hanggang ngayon di pa nagre-resign. Bagsak na po yung performance ng overall, no, sa, sa buong bansa. Bagsak po yung performance ng tourism. Kasi sabi nga ni Harry Roque, kahit gaano ka kagaling na salesman, kung ang ibebenta mo naman eh bulok, ang hirap po ibenta kahit gaano ka kagaling na salesman. Mahirap po ibenta ngayon ng Pilipinas. <clears throat> Unang-una na, peace and order.
Parang lumalala ng palala ng palala ang mga krimen, mga illegal activities dito po sa bansa. So, kung tourism binawasan din, eh, <clears throat> paano ma- makaka, makakahikayat itong lugar na La Union na ito kung binawasan mo ang budget ng tourism? Kasi, unang-una niyan, advertisement. Kailangan nilang mag-advertisement. Hindi kailangan yung bonggang advertisement, no? Yung million ang gastos. Hindi kailangan yun. Pero kailangan talaga ng budget dyan. So kung tinapyasan mo, <clears throat> at uh, maraming marami pang iba ang binawas, sabi po ni Governor. Uh, kawawa dito talaga, hindi yung mga, hindi hindi yung gobernador eh. Ang kawawa talaga dito yung yung mga tao dito sa La Union. So kung bawas itong peace and order, medical, tourism, maaring magbawas din ng traba, ng trabahador, <laughs> ng mga empleyado. Kawawa po yung mga matatanggal dyan. Ay nako, <clears throat> ibang klase itong gobyernong ito. Uh, si D I C T Secretary Ivan Uy, nagbitiw na po. Nagbitiw na po sa kanyang pwesto bilang Secretary of D I C T. Anong dahilan? Wala pong sinabing dahilan. <laughs> So, mag-iisip tayo bakit nag, nag-resign. <clears throat> Siguro, hindi na matiis. <laughs> Siguro, hindi na matake, no? Yung mga nangyayari dyan sa Malacanang, sa gobyerno ni Marcos. Hindi, siguro hindi na, uh, anong tawag doon? Maatim. Kaya nag-resign na. Baka magulo na. Magulo, magulo sila, magulo. Baka ganon. Alis na lang ako dito. At baka madamay pa ako sa hindi magandang reputasyon sa pamahalaang ito. So, marami na po nagbibitiw. At yung iba, hindi natin alam ang dahilan. Dahil wala naman silang sinasabing dahilan. So, pagdating po sa corruption sa gobyerno, sabi ko nga kanina, kung sakali po yung nasa taas ay corrupt, ang i-appoint talaga niyan, puro corrupt din. Ngayon, kung mayroong nai-appoint na maayos naman, matino naman, <clears throat> ang problema, hindi nila <clears throat> hindi nila matanggap. Dahil hindi sila corrupt, magbibitiw na lang. Pero yung iba, Eh talagang ipagtatanggol pa yung kanilang mga korupsyon. <laughs> Lilituhin pa, pasisinungalingan na walang korupsyon. Oh, ganun po yung iba, yung matitindi, yung, yung tinatawag na kleptocracy. Puro pagnanakaw po yan ang usapan dyan. <laughs> Pag uh, sinabi mong kleptocracy. Sila-sila, ang dami nila, oh, mga kleptomaniac. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye.